Good morning, good morning sa inyong lahat. Mga kamamis, ayan, ipapakita ko sa inyo yung simbahan sa Santa Maria, Ilocos Sur. Ayan, gawa pa ito noong nine, noong eighteen sixty-three, noong mga Spanish nung nandito pa sila sa Pilipinas. Ayan, yan ang harapan niya dito. Ayan, yan ang Santa Maria, Ilocos Sur, tanawin. Ayan, yan yung gilid. Diyan naman yung ano yung kampana. Ayan yung harapan. Dito naman sa loob ng simbahan, ang laki. Ayan, ang ganda ng pagkagawa nito. At saka matibay talaga. Hindi siya na sira nung lindol. Ayan. Naisulat dito kung kailan nila ginawa ito. seventeen sixty-nine yata isang paronya. Ah, seventeen sixty-nine pala ito. Tapos binago nila noong eighteen sixty-three. Ayan, dito naman sa gilid na kabila. Diyan, oh, magandang tanawin sa Santa Maria, Ilocos Sur. Ayun yung pababa dito sa kabila.
Thank you, thank you guys for watching.